Nag-order nga pala ako ng intercom dito sa page na to mga idol. Ngayon, di ko alam na scammer pala ito. Kaya maging aware po tayo sa mga ganitong page na to. Makikita nyo dito yung mga conversation namin, okay naman. Tapos yung items nila na intercom, napakamura lang mga idol. Siyempre mabibigani ka talaga. Tapos yun, binili ko siya sa murang halaga na nine hundred fifty. Makikita nyo naman yung mga pinag-usapan namin dito sa Messenger. Ayan. Tapos nung dumating na siya,
A few moments later.
hmm, tingnan natin. Buksan natin kung inter intercom nga ito. Dito muna ito. Tingnan nga kung legit. Kasi pag hindi legit, ibabalik ko to. Pinaka, pinabidyohan ko dito kay G R na kasamahan ko. Ayan, pagbukas ko, akala ko legit.
Galing ano pa to eh, Pampanga eh.
Siyempre, naisip ko na videohan ko na lang, pabidyohan ko para mayroon tayong ebidensya. Nung nalaman ko,
Yun.
ayun, pumunta ako ng J N T office. Tapos doon, masaklap mga idol pag na i-scam. Siyempre, napaka-excited natin, di ba? Tapos ito lang yung laman. Cellphone holder. Anong cellphone holder ang binigay sa akin ng scammer? Dalawa. Dalawang piraso yan. Tsaka binuksan ko siya. Cellphone holder nga. Tapos nung ano, dali-dali kagad ako. Pumunta kagad ako ng J N T office. Tapos yun, tutulungan naman daw nila ako doon na ma-refund yung pera.